Napabalik nga ako dito sa Señor Birria para matikman ulit ang mga Mexican food nila. Kung sawa ka na nga sa mga fast food, eh tikman nyo ang mga pagkain dito sa Señor Birria. Mexican food pero pasok pa rin sa panlasa natin. Eto nga pala ang kanilang menu. Meron nga pala sila ditong premium beef birria tacos, buy one take one, two hundred forty-nine pesos. At kung solo ka lang, may one piece of premium beef birria tacos sila with drinks na, one hundred thirty-nine pesos. Medyo malalaki nga yung paghimay nila dito sa beef nila. Kaya unang kagat mo pa lang ay madadama mo dito yung karne ng beef. Kung hindi ka kakain ng kanin, eh maire-recommend ko sa inyo itong kanilang premium beef birria tacos. Meron din silang colored nacho chips. Nakakatuwa nga to panoorin guys eh, habang ginagawa tapos niluluto. Kita nyo naman diba, iba't ibang kulay. After nga maluto eh lalagyan pa yan ng meats, veggies, tapos lalagyan pa ng sauce. At bubudburan pa ng madaming cheese. After nyan eh uulitin ulit yung unang steps. Grabe, sobrang sulit nito. Sakto nga eh medyo mainit ang panahon ngayon kaya meron din silang Yema Plant Fiesta. Perfect pang himagas after kumain. Pero isa nga sa pinaka nagustuhan ko dito yung kanilang Senior Peri Chicken, four hundred eighty-nine pesos. May isang buong roasted chicken ka na, may birria rice at tortilla ka pa na may kasamang garlic sauce, peri hot sauce at onion at cilantro pa. Four person na nga ang makakakain nito. Base sa panlasa ko guys, eh malasang malasa talaga siya mula balat hanggang laman. Ang sarap ng pagkamarinate nila dito. Tapos yung birria rice nila eh talagang nagustuhan ko rin. After mo kumain nito, masarap kumain ng dessert na Yema Plant Fiesta. At meron din silang Mango Yema Fiesta. Kaya kung hindi mo pa alam ang kakainin mo ngayong araw, eh try nyo na ang mga Mexican food ng Señor Birria. Search nyo lang din sa Google Map para mapuntahan nyo agad sila. Malapit sila sa Tutuban Center dito sa Manila. Guys, nandito nga pala ako sa may Señor Birria, no? Dito lang to sa may Dagupan, Tondo, Manila. Kaya nga pala ako nandito para matikman itong kanilang pagkain na affordable at flavorful tulad nitong kanilang premium beef birria taco. Bale, meron nga pala silang buy one take one na two hundred forty-nine pesos. Buy one take one na siya. At kung gusto mo lang ng solo, eh one hundred thirty-nine pesos, meron siyang kasamang drinks. Diba?
Wow.
Sa halagang one hundred thirty-nine pesos mo, meron ka ng isang premium beef birria taco at isa pang drinks.
Wow.
Diba? Pero kung gusto mo ng buy one take one, eh two hundred forty-nine pesos man. Ganyan yan.
Grabe.
Pero wala siyang kasamang drinks ha. So, tikman na natin. Ganito nga pala siya kainin guys. Uh, i-squeeze mo yung, ay, i-squeeze mo yung kalamansi. Yan. Tapos, isasawsaw mo siya sa kanyang sauce na consomme.
Consomme.
Ayan, consomme. Meron din siyang ano, garlic sauce at spicy sauce. Ayan o. Mm. Malasahan mo agad yung ano niya, yung beef. Mm. Malaman-laman man, oh. Diba? Consomme.
Consomme.
Mm.
Meron din pala sila ditong Nacho Fiesta guys. So, bali sariling recipe nga pala nila itong kanilang colored nacho chips. Tapos ang mga toppings niya ay ground beef, fresh tomato, onion, uh, cheese sauce, tsaka meron din che- cheese cheddar. Ayan, cheddar cheese. Ayan, tikman natin. Perfect to sa mga magbabarkada na mahilig mag food trip o naghanap ng mapapapak o merienda. You know, grabe ang daming toppings man. Iba't ibang kulay pa yan. May green, may purple, and anyone in what you gonna do.
Wow, colorful.
Colorful man. Mmm. Ito, okay lang. Sakto lang. Hindi ka maumay. Dito ako sa ano, color pink.
Wow, color pink.
Favorite ko tong color pink eh.
Wow.
Hmm. Meron din pala sila ditong dessert guys. Oh. Ito nga pala yung kanilang Yema Plan, ninety-nine pesos. At meron din sila ditong mango. Yan, pero ito titikman natin.
You know.
Tikman natin to. Hmm. Medyo natunaw siya guys kasi kanina pa to eh. Sakto guys, di ba mainit ang panahon ngayon? Tapos mainit din ang ulo mo.
Yes, sir.
Hindi, meron dito, pampalamig ng ulo.
Yun lang. Uy.
Mm. Mm. Ito na nga guys, oh, pangmalakasan nilang Senior Peri Chicken for only four hundred eighty-nine pesos. Good for four person na siya, no? Kasi meron siyang apat na chicken, apat na tortilla, tsaka meron pang kasamang birria rice. Yan, may birria rice siya sa ilalim guys, eh, no?
Yes.
Ayan, ito yung birria rice. Tapos may mga kasama ng sauce to tulad nitong garlic sauce, peri hot sauce, tsaka merong veggies tulad nitong onion, tsaka cilantro.
Cilantro.
Cilantro na nagdadagdag ng lasa dito. Ganda ng pagkaluto. Tikman natin. Mmm, malasa man. Sarap. Ang sarap ng pagkamarinate dito sa may chicken, ha. Kumbaga minarinate daw siya sa mga spices. Mm. Birria rice. Mm. Mm. Ang sarap din ng birria rice. Mm. Para sa akin, sa akin lang guys, ha. Hindi na kailangan ano, partner ng ulam. Yung birria rice sila, yung lasa na. Hmm? Very hot sauce. You know? Uy. Mmm. Bali guys, ganito nga pala tamang pagkain dito. Sabi nila, ganito daw. Hindi naman sa tama, ah, ganito daw yung kinaka, ano, tamang pagkain sa Mexico. Ay, Mexican, <laughs> ganun.
Mexican.
Oo. Diba, kukuha ka ng manok. Yan, lalagay mo dito sa may tortilla. Pagkalagay mo nga ng manok guys, ah, lagyan natin siya ng kanyang very hot sauce. Ayan. Okay, so lagyan natin ng garlic sauce. Kuha tayo ng onion tsaka cilantro. Lalagyan natin yan ng birria rice. Kasi gaganto mo siya.
Mmm. Yummy hotdog may Tony. <laughs> Sarap.